Ano, ano, ano?
Mm.
Sarap?
Sarap.
Hindi pa natitikman eh.
Ang sarap.
Ikaw, Sab.
Yummy na rice.
Eee!
Ano?
Tayo?
Ah, Pwede na umuwi.
Wow! Pwede na umuwi. Wow! Loaded siomai. Uy, pagandahan daw tayo.
Pwede na po umuwi. Nakapag-picture na.
Oo, uwi na. Tapos gusto nyo, buhatin ko lahat yan sa inyo. Ganda. Sabi ko, na-realize ko, magbubuhat ako ng mga food. Tapos, ay, ang ganda ng plating.
Mm.
Masarap?
Ay, sorry po. Sorry naman.
Ay, sige lang, sige lang.
Sorry naman.
Sorry naman.
Sorry.
Okay, what are you doing?
What do you want to eat, anak?
Plating lang.
Oo, dyan ang bahay nila, Vice. Si Mami Shirley. Ayan. Mami Shirley, bumaba ka na dyan. Para pag may kainan, tawid ka lang ng bakod. Ching, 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 ching. Ayan. Mga ano, Sharon. Oh.